Yes, good day mga boss. Tayo ngayon ay napadaan dito sa may Barangay Santisimo Rosario, San Pablo, Laguna. At uh, ito yung S L E X T R four Laguna Quezon Province Expressway. At uh, marami tayong vlog nito. Puntahan nyo na lang sa ating YouTube channel. Ako nga pala si Ariel o si Ariel Moto Shop kung tawagin. Dati ako ay nagagawa ng motor at nagta-travel vlog din katulad nitong ginagawa natin ngayon. At uh, tayo ay nag-update na ngayon ng South Luzon Expressway dito sa Quezon Province dahil tayo ay taga Quezon. At uh, ito yung update dito sa Barangay Santisimo Rosario. Ang ating update ay Barabarangay. At uh, dito sa may Santisimo Rosario, hindi katulad ng ibang lugar ay may mga bakod na yan. Yung ibang lugar dito mula diyan sa may uh, Santo Tomas ay wala pa. Dito lang sa may parte ng papunta uh, pake, mula package B. Yan, may mga bakod-bakod na yan. Lalo diyan sa may Alaminos yan, may bakod-bakod na yan. Tapos dito sa may Santisimo Rosario ay ito yung update. May bakod na dyan. Tapos ikompleto na yung buhos ng semento.
Ito mga boss yung kuha natin dito sa Santisimo Rosario. Kuha ng ating drone. At uh, kung makikita nyo nga diyan sa baba ay kompleto na yan ng semento. Bali, anim na linya ng buhos ng semento yan. Ibig sabihin ni anim, anim na sasakyan ng mga kadaan. Pero hindi yan anim. Ang mangyayari niyan ay magiging shoulder lang yung ano dyan, yung dalawa. Mahati siya. So makikita nyo naman yan pagka yan ay natapos. Parang ang katulad lang nitong expressway na ito ay ang T P L E X at saka ang E C T E X sa norte. Yan ang magiging katulad niyan. Kung kayo ay nakadaan na ng uh, norte, dyan sa T P L E X at saka sa E C T E X, yan. Yan ang magiging tsura yan. Magkakaroon pa yan ng hati diyan sa gitna o ng uh, pinaka-barrier para mahati yung daanan o yung expressway na yan. At tayo ngayon ay nakaharap diyan sa direksyon ng papunta ng San Pablo, Laguna. O, tama, andito tayo sa may Santisimo Rosario, San Pablo, Laguna eh. Doon niya nakaharap ang ating drone at uh, pinaikot na lang natin para makita natin yung uh, north at south na direksyon. Yan, unti-unti natin iikot ang ating drone at pansinin niyo po yung makikita nyo diyan sa baba na meron ng bakod yung magkabilang gilid nitong expressway dito sa may Santisimo Rosario. Shoutout nga po pala sa lahat ng mga taga rito sa lugar na ito. Napakaganda na po ng inyong lugar at uh, hindi po nasayang do sa mga nagbigay daan dito sa expressway, yung mga property na daanan diyan.
Kaya yan na po. At uh, makikita nyo sa himpapawid na napakaganda na. Ngayon naman ay nakaharap na tayo dito sa direksyon na papunta ng Tiaong Interchange. Napakalapit na po dito ng Tiaong Interchange. Uh, mga ilang kilometro na lang, siguro mga pitong kilometro. O sabihin natin lima. Yan, mga ganyan. Uh, malapit na po diyan ang Tiaong Interchange. Yung natatanong nyo nga pong yan ay uh, Tiaong, yan, Tiaong pala. Yan, natatanong nyo yung kabuuan na yan. Kaya napakaganda na po dito sa Tiaong Quezon at saka dito sa may San Pablo Laguna, dito sa may Santisimo Rosario. At yan po yung ating drone shots.
Tapos babaybayin natin to papunta dito. Nagsasaranggula pala. Kaya nagsisigawan yung mga bata kanina nung ako'y nagpapalit. Saranggula ba doon sa pinagpalipadan ko? Wala naman eh. Nagsisigawan yung mga bata kanina. So ayan. Ito yung dito sa may Santisimo Rosario. At uh, ah, meron pa pala dito ng ano, palambuhos. Nakakaunti na naman. Unti naman na. Tapos i dito sasaranggula yung mga bata. Ayan, purong buhos na dito ng semento. Papunta to ng ano, Santa Maria. Kaya ang ating vlog ngayon ay dito sa may, mula dito sa may Santisimo Rosario hanggang Santa Maria, San Pablo, Laguna. Kabilanan yan, may bakod na. Yan, may bakod na doon, may bakod na dito. Tapos ikumpleto na siya hanggang doon sa may Santa Maria overpass. Ano, ganda oh. Yan ang ating update dito. Na napakaganda nga ng panahon ngayon, sakto alas tres ng hapon dito sa San Pablo, Laguna. Ako'y hindi muna sumugod kanina nung mainit. Gawa ng ang hirap, mainit na, tapos hindi tayo makapag-vlog ng ayos. Pero ngayon, okay na. Yan oh. Ang haba ng bakod hanggang doon. Abaybayin natin. Basta wag lang kayong mag-skip mga boss para makita nyo. Kita naman ng ating uh, camera. Naka-wide naman ng ating camera. Kabilanan yan na Sementado na. Malawak pa oh. Napakalawak pa. Halos isang linya pa yan ng expressway. Oh. Lawak. Nung una, nung unang ginagawa to, two, ang ano natin, two lane, T R four eh. Two lane, parang maliit. Pero malawak. Pagdating ng panahon at uh, gusto uling lawakan niya katulad ng ano, South Luzon Expressway, pwede. Lalawak to. Hindi biro tong anong ito talaga. Oh. Tapos dito ay malapit na tayo sa may Santa Maria. Oh, samenta, sementado na din dito. Oh. Iyan oh. Sementado na. Pero mayroon pang ano, dalawang linyang hindi pa. Dito sa banda rito. Ayan. So mula dun sa may Santisimo Rosario hanggang dito sa may Santa Maria Laguna. Santa Maria, San Pablo, Laguna ay ito yung makikita nyo. Delikado pa lang ngayon magpalipad ng drone. O ay hindi mo na malayan eh meron na palang tansi. So dito hanggang dito lamang yung ano, yung sementado sa may banda ron. Tapos dito sa may banda rito ay tatambakan na lang ng graba, tapos isusunod ng bubuhusan. Pero doon sa may banda ron, yung overpass na yon hindi pa. Ayan, yan ang ating update dito sa S L E X T R four mula Santisimo Rosario hanggang dito sa may Santa Maria, San Pablo, Laguna overpass. Ayan na yung tulay oh, yung overpass. Uh, may vlog na tayo niyan, hindi ko muna kukunan yan ngayon. Ito lang yung hindi ko nakunan dati, gawa ng sarado to, hindi tayo makadaan. Kaya uh, ngayon tayo nakapag-vlog dito. Pero yung ano yan, overpass na yan eh wala pa rin namang nababago dyan, kaya hindi na muna natin kukunan. Parang kaka-update ko lang, wala pang isang linggo nung kinunan natin yan. Kaya Ayan o, wala, wala pa nababago. Kaya hindi na muna natin i-update yan. Okay. Mula doon sa may Santa, uh, Santisimo Rosario hanggang dito sa may Santa Maria, San Pablo, Laguna. Ito po ang inyong lingkod, Ariel, Boss Ariel o Ariel Moto Shop, ang pangalan ng ating YouTube channel. At yan ang ating update dito sa S L E X T R four Laguna San Pablo, ah, Laguna to Quezon Province Expressway. At uh, dito ko na endingan ng video ito. Maraming salamat sa panonood ng video ito. At tayo ay maghahanap na uli ng mabablagan. Pupuntahan natin yang sa may bandarian para makunan din natin. Uh, maraming salamat mga boss. Kita-kita tayo sa susunod na video. Yeah. Ah.